Naranasan mo na din ba yung habang kumakain ka ay nakatitig ang pusa mo at parang gusto niya din kumain ng kinakain mo? Hindi mo siya mabigyan dahil baka hindi safe sa kanya ang kinakain mo. Well, narito ang mga pagkain ng tao na ligtas para sa mga pusa. Meat. Ang karne ng baboy, manok at baka ay isang natural option para sa mga alaga mong carnivore. Pero iwasan lang ang mga karne na mataas sa sodium gaya ng ham dahil ang sobrang asin ay masama para sa kanila. Cheese. Ang isang slice ng cheese ay safe din sa kanila dahil ito ay siksik sa calcium at protein. Banana. Pwedeng healthy snack ang saging sa mga pusa, pero hindi rin ito pwedeng madalas dahil mataas ito sa sugar content. Berries. Ang mga prutas gaya ng blueberries at strawberries ay safe sa mga pusa dahil sa mababang sugar content nito at magandang antioxidant. Melon. Maraming pusa ang na-enjoy ang pagkain na ito dahil ito ay may vitamin A at vitamin C. Carrot. Sa mga pusa, hindi required sa kanilang diet ang pagkain ng gulay, hindi gaya sa mga tao. Pero ang carrots ay magandang treat sa iyong pusa. Huwag lamang siya bibigyan ng hilaw na carrot dahil maaari siyang mabulunan. Rice. Ang kaunting kanin ay pwede din sa mga pusa. In fact, nakakatulong din ito kapag nahihirapan siyang mag-digest ng kanyang pagkain. Pumpkin. Ang pumpkin ay maganda sa katawan ng isang pusa dahil sa kanyang fiber at iba pang nutrients na nakakatulong maalis ang constipation at pagkakaroon ng hairballs. Oatmeal. Ang oats ay rich in fiber, iron at proteins. Lahat ito ay beneficial sa overall health ng iyong pusa. Eggs. Ang itlog ay mataas din sa protein. Ito ay maganda para sa mga pusa pero iwasan lang ang pakainin sila ng hilaw na ito dahil maaaring mayroon itong salmonella o E. coli. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po in the next video. Bye!